Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinangunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang inspeksyon at pamamahagi ng tulong sa mga binahang lugar sa mga lungsod ng Valenzuela at Navotas. Pagkatapos ng situation briefing sa himpilan ng Presidential Security Command sa Maynila, pinuntahan ng Pangulo ang ilan sa mga lugar na hinagupit ng bagyong Carina at ang pinalakas na hanging habagat. Unang dinalaw ni Marcos ang command center ng Valenzuela City para alamin ang sitwasyon doon. Napag-alamang tumaas ng hanggang dibdib ang baha sa Valenzuela matapos umapaw ang La Mesa Dam kahapon. Ayon sa Pangulo, dapat ipaalam ng mga operator ng dam sa mga lokal na pamahalaan sa mga katabing komunidad kung kailan sila magpapakawala ng tubig. Sinuong naman ni Marcos ang baha sa kayang military truck para mamigay ng relief goods sa mga evacuee sa Malanday National High School. Sa Navotas naman, ininspeksyon ni Pangulong Marcos ang nasirang navigational gate ng lungsod na haharang dapat sa tubig tuwing may high tide. Namigay din ng Pangulo ng kahon-kahong relief goods sa mga nasalanta ng bagyo. Ayon sa Pangulo, may sapat na pumping station ng CAMANAVA area pero nababarahan ang mga ito ng mga basura. Kaya panawagan niya sa lahat, huwag magtapon ng basura sa mga kanal at estero upang hindi masira ang mga flood control project na itinatayo ng gobyerno. Pinatututukan din ni Pangulong Marcos ang sitwasyon kasunod ng oil spill na idinulot ng paglubog ng isang tanker sa Bataan kaninang umaga. Sa isinagawang situation briefing, inatasan ng Pangulo ang Department of Environment and Natural Resources, Department of Science and Technology at Philippine Coast Guard na pangunahan ang assessment sa oil spill mula sa tanker na MT Terra Nova. Nais malaman ng Pangulo ang sanhi ng paglubog ng tanker, kung paano tumagas ang dala nitong langis at ang epekto nito sa kalikasan at iba pa. Batay sa ulat, lumubog ang tanker kaninang umaga sa karagatan malapit sa Lamao sa bayan ng Limay sa Bataan. May karga itong halos 1,500 metriko tonelada ng industrial fuel oil. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, 16 mula sa 17 crew ng oil tanker ang na-rescue na ng Coast Guard. Hindi naman makapagpadala ng tauhan ng mga otoridad dahil sa malakas na hangin at mataas na alon. Nakikipag-ugnayan na rin anya ang ahensya sa may-ari ng tanker na Harbor Star para sa karagdagang tulong. Idineklara naman ang state of calamity sa apat pang lalawigan na apektado ng pag-ulan at bahang dulot ng bagyong Carina at ng hanging habagat. Sa situation briefing kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kanina, ibinalita ni Interior Secretary Benhur Abalos na idineklara ang state of calamity sa buong Bataan, Bulacan, Batangas at Cavite. Bago ito, nasa state of calamity na ang Metro Manila, ang buong Oriental Mindoro, ang bayan ng Cainta sa Rizal, Kabacan at Pikit sa Cotabato, at Butuan sa Davao Occidental.
Idineklara ring hard-hit areas o mga lugar na matinding tinamaan ng sakuna ang ilang bayan sa Bataan, Bulacan, Rizal at Batangas. Sa ulat naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 14 na ang naiulat na nasawi dahil sa masamang panahon. Mahigit 1,100,000 tao ang apektado, kabilang ang nasa 51,000 na nasa mga evacuation center. Halos 300 ang nawasak na bahay habang mahigit 9,700,000 piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Nasa 6.5 million pesos naman ang nawasak sa irigasyon at halos 800,000 piso ang nasira sa infrastruktura. Ayon naman kay Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, mahigit 360,000 food pack ang naipamahagi sa mga lokal na pamahalaan, kabilang ang dagdag na 100,000 food pack nitong Miyerkules ng gabi. Samantala, nagsagawa ng sariling relief operation ng Office of the Vice President para sa mga biktima ng pagbaha at pag-ulang dulot ng bagyong Carina at Habagat. Sa isang Facebook post, inanunsyo ng OVP ang pamamahagi ng relief bag sa 300 pamilyang nakikitira sa Manresa Covered Court sa Quezon City. Namahagi rin ito ng lutong arroz caldo sa 240 disaster responders ng lungsod sa pamamagitan ng Kalusugan Food Truck. Ayon pa sa OVP, nakikipag-ugnayan ng kanilang Disaster Operations Center sa mga lokal na pamahalaan para sa pamamahagi ng relief boxes at paghahanda ng hot meals para sa mga biktima at responders sa mga apektadong rehiyon. Tila nagbalik sa alaala ng maraming taga Metro Manila ang malawakang pagbahang dulot ng bagyong Ondoy matapos malubog ang malaking bahagi ng rehiyon dahil sa bagyong Carina at hanging habagat. Sa kabila nito, lumalabas na mas marami pa rin ang ulang ibinuhos ng bagyong Ondoy kumpara sa naranasang pag-ulan kahapon. Batay sa 24-hour rainfall data ng PAGASA, umabot sa 323.9 mm ang naitalang pag-ulan sa Science Garden sa Quezon City mula alas 8 ng umaga noong Hulyo 24 hanggang kaninang umaga. Mas mababa pa rin ito kumpara sa 455 mm na ibinuhos ni Ondoy sa Metro Manila noong Setyembre 26 ng taong 2009. Dagdag ng PAGASA, kumpara sa Ondoy na lumampas sa 300 mm ang buhos ng ulan sa loob ng 6 na oras, inabot naman ng 24 oras ang habagat na pinalakas ng bagyong Carina para maabot ito. Pero nahigitan ng Carina ang record ng Ondoy mula alas 2 ng madaling araw ng Miyerkules hanggang alas 2 ng umaga ng Huwebes nang maitala sa Science Garden ng 461.4 mm na dami ng ulan. Paglilinaw ng PAGASA, kahit mas malakas ang buhos ng ulan mula sa Ondoy, hindi maipagkukumpara ang epekto nito sa idinulot ng habagat at ng bagyong Carina.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Mag-ingat po tayong lahat.